Welcome to my channel. Kung gusto niyo po ang ganitong mga kwento, please like and subscribe and huwag pong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga videos. Sa isang tahimik na baryo sa rehiyon ng Punjab sa Pakistan, kung saan ang mga tradisyon at kultura ay mahigpit na sinusunod, isang dalaga ang naharap sa isang masalimuot na sitwasyon. Si Amina, isang magandang dalaga na puno ng pangarap at pag-asa, ay napilitang ikasal sa kanyang pinsan na si Farid, kahit na hindi niya ito mahal. Ang kanyang puso ay nakatali sa isa pang pinsan, si Amir, na sa kanyang mga mata ay ang tunay na pag-ibig. Sa kanilang baryo, may isang matandang tradisyon na nagsasaad na ang sino mang unang magpahayag ng intensyon na pakasalan ang isang babae ay siya ring mapapangasawa nito. Sa kabila ng kanyang damdamin, hindi siya nakaligtas sa mga inaasahan ng kanyang pamilya at ng lipunan. Nang malaman ni Amir ang tungkol sa kasal ni Amina kay Farid, nagdesisyon siyang umiwas, na nagdulot ng labis na sakit at galit kay Amina. Sa kanyang puso, nag-aalab ang pagnanais na baguhin ang kanyang kapalaran. Ngunit sa likod ng mga tradisyon, tila siya ay nakatali sa isa pang landas na hindi niya pinili. Hindi niya matanggap ang nangyari. Namuo ang galit sa kanyang puso laban sa asawa, dahil sa palagay niya, ito ang dahilan kung bakit nawala sa kanya ang tunay niyang minamahal. Sa bawat araw na lumilipas, ang sakit at hinanakit ay nagiging mas matindi. At sa kanyang isipan, unti-unting bumubuo ang isang madilim na plano. Kaya't nagdesisyon siyang patayin ang asawa. Una niyang naisip ang paghingi ng diborsyo. Ngunit natakot siyang hindi ito pahintulutan ng kanyang ama. Ang kanilang pamilya ay may mahigpit na paniniwala sa tradisyon, at ang diborsyo ay itinuturing na isang malaking kahihiyan. Sa kabila ng kanyang pag-iisip, ang ideya na pag-alis sa kanyang asawa ay tila isang napakahirap na hakbang. Kaya't sa halip, naisipan niyang lasunin ang asawa, isang mas madali at tahimik na solusyon sa kanyang mga problema. Isang araw, nagdesisyon siya na tapusin ang kanyang asawa sa malupit na paraan. Naghanda siya ng isang baso ng gatas at nilagyan ito ng malaking halaga ng lason para sa daga. Umaasang mamamatay agad ang kanyang asawa sa unang lagok pa lang.
Ngunit sa kabutihang palad ng lalaki, pag-uwi niya mula sa trabaho, sinabi niyang busog na siya at wala sa mood uminom ng gatas. Ipinilit ng babae ang kanyang asawa na uminom, ngunit tumanggi pa rin ito, na tila hindi alam ang panganib na nag-aabang. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, nagdesisyon ang lalaki na magpahinga na lamang at umakyat sa kanilang silid. Sa galit at pagkadismaya, inilagay ng babae ang gatas sa refrigerator. Determinado pa rin na iyon na ang magiging huling gabi ng kanyang asawa. Hindi niya inaasahan na ang kanyang biyenan, ang ina ng kanyang asawa, ay abala rin sa paghahanda ng hapunan para sa maraming bisita noong gabing iyon. Habang nag-aasikaso siya ng mga kinakailangan, napansin niyang ubos na ang gatas. Sa kanyang pag-aakalang ito ay normal na gatas, kinuha niya ito mula sa refrigerator. Hindi niya alam na ito pala ay may lason at ginamit niya ito sa paggawa ng juice, na nagdulot ng hindi inaasahang panganib sa kanilang lahat. Ang simpleng pagkilos ay nagbukas ng pinto sa isang masalimuot na sitwasyon na hindi niya kailanman naisip na mangyayari. Ipinainom ang juice sa 27 na bisita, kabilang ang asawa at biyenan na babae. Makalipas ang ilang sandali, nakaramdam ang lahat ng sintomas ng pagkalason. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na humingi ng tulong, wala ni isa man ang nakarating sa ospital. Sa malupit na pagkakataon, lahat sila ay namatay sa mismong lugar. Nag-iwan ng matinding kalungkutan at pagkabigla sa mga tao sa paligid. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng mga tanong at takot sa komunidad, habang ang mga otoridad ay nagsimula ng imbestigasyon upang matukoy ang sanhi ng trahedya. Nang magsagawa ng imbestigasyon ang pulisya, tanging ang dalaga lamang ang nakaligtas sa insidente. Sa ilalim ng matinding interogasyon, bumigay siya at umamin sa krimen. Ayon sa kanya, ang layunin lamang niya ay patayin ang kanyang asawa, hindi ang lahat ng naroroon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pahayag, sinabi niyang natupad pa rin ang kanyang plano dahil namatay ang kanyang asawa. Sa huli, siya'y hinatulan ng kamatayan. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang isang parusa, kundi isang paalala sa lahat. Isang paalala na ang galit at sakit ay maaaring magdala sa atin sa madilim na landas. At ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa pagpapatawad, sa sarili at sa iba.
Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Kung nagustuhan niyo po ito, please like, share, and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat po.